Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ni Zaki at Sak Maestro sa papalapit na tournament ng Matira Mayaman at ang unang talo ni Manda Baliw. So tara! Papalapit na nga ng papalapit ang unang round ng Matira Mayaman kung saan mayroong 6 na kampiyon ng Isabuhay. Kaya siguradong magiging bakbakan ng bawat laban sa tournament na ito na mananalo ay makakuha ng 1 milyong piso at championship ring. Sa bagong upload nga ng PSP, labas nito ang pahayag ng dalawang maglalaban ng Zaki at Sak Maestro. Ayon kay Zaki, tatlo lang kinabibiliban niya sa tournament na ito. Isa nga dyan si Shehyee, Mot at preparadong Sak Maestro. At kay Sak naman ay ang mga kampiyon ng Isabuhay.
Para sa'yo, top 5 MC sa tournament na to.
Top 5 of the top. Para hindi mabigyan ng hustisya kung lima lang eh. Para sa akin yung mga champion talaga eh. Mot, Sixth Threat, Shehyee, J Black, Pistolero, siyempre Aklas. Yun.
Sa'yo, sino ang top 5 mo sa tournament na to?
Hindi siya abot ng 5 eh. Tatlo lang. Si Shehyee, syempre, Prepared Sak Maestro, tsaka Mot. Yung tatlong yan yung pinaka nabibilib ako.
Sa kabilang banda naman, nasira na nga ang win streak ni Manda Baliw sa liga ng fliptop. Binasag nga ni Zaki ang pagiging undefeated ni Manda sa naganap na Ahon 14. Maraming fans ang nagsasabi na isang overrated MC si Manda Baliw.
Sa kaliwa! Sa kanan! Sa harapan! Ahon 14! Ang palakpakan.
Sa ibang balita pa, Shernan inamin na walang kinikita ang liga niyang Pulo Rap Battle. Pero pagpapatuloy niya pa din ito umano para sa mga pasibol na mga MC at pagpapasalamat na din niya sa Rap Battle dahil ito umano ang dahilan kaya nakarating siya kung asan man siya ngayon. So kayo ba, anong masasabi niyo sa paparating na labang Zaki versus Sak Maestro? At sang-ayon ba kayo na overrated MC si Manda Baliw? Comment mo lang sa loobin mo sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lamang, God bless.